Nakalimutan mo na ba kung saan mo nilagay ang iyong mga susi o ang iyong telepono? Sigurado, oo. Ngayon, isipin mo naman na nakalimutan mo kung para saan ba talaga ang mga susi. Ramdam mo ba ang pagkakaiba? Diyan sa malaking pagitan na diyan nagkukubli ang Alzheimer's disease na napapalibutan ng maraming nakakatakot na mito. Ngayon, hindi tayo gagamit ng mga komplikadong medikal na termino. Sa halip, kukunin natin ang apat na pinakamalaking maling akala tungkol sa Alzheimer's disease at susuriin natin ang mga ito sa simple at madaling intindihing mga bahagi. Pangako, pagkatapos ng video na ito, iba na ang magiging pananaw mo sa kalusugan ng utak. Balikan natin ang simula ng ika-20 siglo. Nakilala ng German psychiatrist na si Alois Alzheimer ang isang pasyenteng nagngangalang Auguste Deter. Siya ay naghihirap mula sa isang kakaibang karamdaman. Nawawala ng memorya, hindi makapagsalita ng normal, at kumikilos ng hindi mahulaan. Matapos niyang pumanaw, siniyasat ni Dr. Alzheimer ang kanyang utak at natuklasan ang tinatawag natin ngayon na amyloid plaques at neurofibrillary tangles. Sa madaling salita, nakita niya ang basura na humahadlang sa mga selula ng utak na makipag-ugnayan sa isa't isa. Kaya, sa unang pagkakataon, nalaman ng mundo ang tungkol sa isang bagong sakit na dati hindi pa kilala. Kaya, simulan na nating buwagin ang mga maling paniniwala. At ang una at marahil ang pinakapopular ay madalas marinig at tila makatotohanan. Ang Alzheimer's disease ay normal lamang na bahagi ng pagtanda. Kung tutuusin, normal lang daw na maging malilimutin habang tumatanda at ayos lang yon. Ngunit sa totoo lang, ito ay isa sa mga pinakamapanganib na maling akala. Ang ipagkamali ang normal na pagbabago sa utak dahil sa edad sa Alzheimer's disease ay parang pagkamali ng simpleng sipon sa pneumonia. Oo, may magkatulad na sintomas, pero ang mga kahihinatnan ay lubos na magkaiba. Pag-usapan natin ito gamit ang isang simpleng halimbawa. Ang makalimot kung saan mo inilagay ang iyong susi at pagkatapos ay makita ito sa bulsa ng iyong jacket. Iyan ay normal. Ang utak mo ay pansamantala lang na nawala ang impormasyon. Pero ang hawakan ng susi at hindi maintindihan kung ano ang gagawin dito o kung para saan ba talaga ito, iyon ay isang malinaw na senyales ng babala.
Ito ay tanda na ang mismong instruksyon o kaalaman tungkol sa bagay na iyon ay nabura na. Totoong bumabagal ang ating utak habang tumatanda. Maaaring mas matagal bago natin maalala ang isang pangalan o salita. Ito ay parang isang lumang computer na gumagana pa rin. Matagal nga lang mag-boot up, pero lahat ng programa ay naroon pa rin. Ang Alzheimer's disease ay hindi lang simpleng pagbagal. Ito ay parang isang virus na nagbubura ng mga file at programa isa-isa nang walang pagbalik. Ito ay pisikal na pagkasira ng mga selula ng utak. Bakit napakahalaga na maintindihan ang pagkakaibang ito? Dahil ang maling akala na normal lang ang pagtanda ay humahadlang sa mga tao na humingi ng tulong sa tamang panahon. Maaaring ilang taon nang isinasawalang bahala ng mga kamag-anak ang mga nakababahalang sintomas. Iniisip na, "Ano pa ba ang magagawa? Matanda na si Lolo." At ang mahalagang oras ay nawawala. Ang maagang pagsusuri ay nagbibigay daan sa paggagamot na nagpapabagal sa paglala ng mga sintomas at nagbibigay sa pamilya ng sapat na panahon upang makapaghanda at makapag-adjust. Kaya hindi, ang Alzheimer's ay isang sakit, hindi lang isang numero sa pasaporte. Ngayon, dumako tayo sa pangalawang malaking maling paniniwala na madalas ibinubulong sa mga pamilya at nagdudulot ng tahimik na takot. "Kung may Alzheimer ang nanay ko or lolo ko, sigurado magkakaroon din ako niyan." Ang mitong ito tungkol sa genetic na hatol ay nagiging sanhi para marami ang mamuhay sa patuloy na takot. Para maging malinaw kaagad, ang genetics syempre ay may papel na ginagampanan. Natuklasan ng mga siyentipiko ang mga gene na maaaring magpataas ng panganib ng pagkakaroon ng sakit. Ang pinakakilala sa mga ito ay tinatawag na APOE4. Kung namana mo ang isang kopya ng gene na ito mula sa iyong mga magulang, bahagyang tumataas ang iyong panganib. Kung dalawa, mas tumataas pa ito. Pero ito ang mahalagang punto na kailangan mong maunawaan. Ang mataas na panganib ay hindi isang 100% garantiya. Hindi ito isang hatol na hindi na mababali. Isipin na ang genes ay parang mga baraha na ibinigay sa iyo pagkapanganak mo. Ang pagkakaroon ng APOE4 gene ay parang nakakuha ka ng baraha na hindi gaanong maganda. Ngunit ang resulta ng laro ay hindi lang nakasalalay sa isang baraha, kundi sa kung paano mo lalaruin ang buong partida. At dito na pumapasok ang iyong pamumuhay, ang iyong pang-araw-araw na desisyon.
Kung ano ang kinakain mo, gaano ka kadalas gumagalaw, paano mo inihersisyo ang iyong utak, ito ang iyong mga galaw sa larong ito. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na ang malusog na pamumuhay ay maaaring makabuluhang makabawas sa genetic na panganib. Mayroong napakaraming tao na may masamang genes pero umaabot sa katandaan ng malinaw ang pag-iisip. At sa kabilang banda, may mga tao naman na walang genetic na predisposisyon pero nagkakasakit dahil sa hindi malusog na pamumuhay. Kaya ang isisi ang lahat sa pagmamana at sumuko na lang ay isang malaking pagkakamali na nag-aalis sa iyo ng pagkakataong kontrolin ang kalusugan ng iyong utak sa iyong sariling kamay. Ito ang nagdadala sa atin sa ikatlo at napakababagsik at nakakapanghinang mito. Wala tayong magagawa. Wala namang paraan para pigilan ito. Ang mitong ito ay napakakomportable dahil pinapayagan tayong wala nang gawin kundi hintayin na lang ang mangyayari. Ngunit lubos itong mali at marahil ang pinakamapaminsala sa lahat. Isipin ninyo na ang inyong utak ay parang isang hardin. Maaari kayong umupo lang at panoorin itong tumubo ng mga damo at matuyo. O maaari kayong kumilos, kumuha ng kasangkapan, diligan ito, lagyan ng pataba ang lupa at magtanim ng mga bagong bulaklak. Ganoon din sa ating utak. Ang mga siyentipikong pag-aaral nitong mga nakaraang taon ay literal na isinisigaw na ang isang aktibo at malusog na pamumuhay ang ating pinakamabisang kasangkapan para protektahan ang utak. Ito mismo ang pag-iwas sa Alzheimer's disease. Sige, maging mas konkreto tayo. Ano ba itong mga kasangkapan na ito? Una, ang nutrisyon o ang ating kinakain. Napatunayan na ang mga dieta na mayaman sa gulay, prutas, isda at langis ng oliba tulad ng Mediterranean diet ay nagpoprotekta sa mga selula ng utak mula sa pinsala. Ito ay parang dekalidad na pataba para sa ating hardin. Ikalawa, ang pisikal na aktibidad. Kahit 30 minuto lang ng mabilis na paglalakad araw-araw ay nagpapabuti sa daloy ng dugo sa utak, nagdadala ng mas maraming oxygen at mahahalagang sustansya. Ito ay parang sistema ng pandilig para sa ating hardin. At ikatlo, ang mental na ehersisyo. Kapag may bago kang natutunan, banyaga mang wika, pagtugtog ng gitara, o paglutas lang ng isang komplikadong crossword puzzle, literal kang gumagawa ng mga bagong daan, mga bagong koneksyon ng neuron sa iyong utak. Ito ang tinatawag na cognitive reserve.
Kung mas marami kang ganitong daan sa iyong hardin, mas matagal makakahanap ng alternatibong ruta ang utak, kahit pa magsimulang sirain ng sakit ang pangunahing landas. Kaya ang pahayag na wala tayong magagawa ay isa lang dahilan para sa kawalan ng pagkilos. Maraming magagawa at napakarami pa. At heto na ang ikaapat na maling paniniwala na puno ng takot at pagkadismaya. Ang diagnosis ng Alzheimer's disease ay agarang katapusan ng isang makabuluhang buhay. Para sa marami, ang diagnosis na ito ay tila isang hatol na biglaang bubura sa pagkakakilanlan ng isang tao at magpapabago sa kanya bilang isang walang kakayahang nilalang. Totoo, isa itong seryoso at nakakapagpabagong buhay na diagnosis. Ngunit ang pag-iisip na ito'y parang isang switch na biglang papatay sa ilaw ay lubos na mali. Ang Alzheimer's disease ay isang marathon, hindi isang sprint. Unti-unti itong umuunlad sa loob ng maraming taon at kung minsan ay umaabot pa ng dekada. Matapos makumpirma ang diagnosis, ang isang tao ay maaaring mayroon pang maraming taon sa unahan na puno ng saysay, kagalakan at makabuluhang pakikisalamuha. Totoo, kakailanganin niyang mag-adjust. Maaaring kailanganing iwanan ang trabaho o baguhin ang nakasanayan. Ngunit hindi ito nangangahulugan na tapos na ang buhay. Maaari pa rin siyang mag-enjoy sa paglalakad, pakikipagkita sa mga kaibigan, sa kanyang mga libangan, sa musika, at sa pakikipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay. Ang mga makabagong pamamaraan ng paggamot at pangangalaga ay nakatuon sa pagpapahaba ng panahong ito ng aktibo at makabuluhang buhay hangga't maaari. Mayroong mga gamot na nakakatulong sa pagpapamahala ng mga sintomas. Marami ring estratehiya na makakatulong para mas maging madali ang pang-araw-araw na pamumuhay, mula sa simpleng paalala sa refrigerator hanggang sa mga espesyal na apps. At dito, malaking bahagi ang pagtingin ng mga nasa paligid. Kung ang mga mahal sa buhay ay nakikita sa kanya hindi lang ang taong may Alzheimer's, kundi ang minamahal pa ring ama, ina o asawa, malaki ang magiging pagbabago. Sa halip na pagtuunan ang mga nakalimutan niya, pahalagahan ang mga naaalala pa. Sa halip na manghinayang sa mga nawalang kakayahan, mas mainam na magalak sa bawat sandali dito at ngayon. Ang diagnosis ay hindi katapusan. Sa halip, ito ay simula ng isang bagong paglalakbay na nangangailangan ng pasensya, pagmamahal at malalim na pag-unawa. At narito ang pinakamalaking pagbabago.
Sa loob ng maraming dekada, tiningnan natin ang Alzheimer's disease bilang isang mabilis at hindi maiiwasang sentensya na konektado lang sa genes at pagtanda. Pakiramdam natin, wala tayong magawa. Pero paano kung sa lahat ng panahong ito, mali pala ang ating tinitignan? Ang mga bagong pag-aaral ay mas lantad na nagsasabi sa atin, ang ating pamumuhay ang pinakamabisang sandata sa paglaban para sa kalusugan ng ating utak. Ang ating kinakain, kung paano tayo kumilos, kung patuloy tayong natututo ng bago, kung nakikipag-ugnayan tayo sa ibang tao. Lahat ng ito ay hindi lang basta simpleng bagay. Ito ang araw-araw na pagtatayo ng isang matibay na kuta sa ating isipan na kayang labanan ang sakit ng mas matagal kaysa sa inakala natin. Ang kaalaman na hanggang 40% ng mga kaso ng demensya ay maaaring maiwasan o maantala ay talagang nagpapalit ng laro. Ito ay naglilipat ng focus mula sa pagiging fatalista patungo sa personal na responsibilidad at pag-asa. Kaya, buod natin. Ang Alzheimer's disease ay hindi lang basta tanda ng pagtanda. Ang genes ay hindi sentensya. Ang pag-iwas ay totoo at abot kaya ng lahat. At ang diagnosis, hindi ito katapusan, kundi simula ng isang bagong yugto, kung saan mahalaga ang suporta at tamang pagharap. Maraming salamat sa inyong panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung may natutunan kayong bago at kapaki-pakinabang, mangyaring i-like at mag-subscribe sa aming channel upang hindi mapalampas ang mga bagong episode. At ngayon, may tanong ako para sa inyo. Ano-anong mga maling paniniwala o myth tungkol sa kalusugan ang inyong nakaharap? Ano ang nakagulat o nakapukaw sa inyong pansin? Isulat ang inyong kwento sa comments. Pag-usapan natin ito ng sama-sama.